Ang negatibong tao ay nakakakita ng problema sa bawat pagkakataon. Ang positibong tao ay nakikita ang pagkakataon sa bawat problema. Ang pinakamalaking pagkakamali na maaaring gawin ng isang tao ay ang patuloy na isipin na gagawa siya ng mali. Nakadepende ang pagiging maligaya sa buhay hindi sa kung anong meron ka, kundi sa kung ano ang pananaw mo sa mga bagay-bagay. Mangyayari ang lahat ng gusto mo kung patuloy kang maniniwala. Kailangan mo lang ng pananalig at lakas ng loob na magagawa mo lahat ng nanaisin mo. Lahat ng bagay pinaghihirapan. Hindi matamis ang tagumpay kapag walang paghihirap na nararanasan. Hindi lahat nakukuha sa sipag at tiyaga. Kailangan meron kang idea at diskarte para magtagumpay sa buhay.